Kasama ko rin sina Shuvee at Roxie na nagtatanong kung ano ang ibig sabihin ng TBATS. Ayan, The Boobay and Tekla Show.
Show, yeah.
<laughs> And this time, susubukan natin ang galing nilang dalawa sa pagdodrawing, ha? Yun na nga po. Pasalamatan muna natin ang mga viewers natin. Siyempre sa YouLOL. Ayan, siyempre sa YouTube. Maraming salamat po. At sa Facebook na nagko-comment-comment ngayon. Thank you so much, girls! Ano nga, magaling ba kayo mag-drawing?
Pwede na!
Ako, stickman.
Ano ibig sabihin nun?
Stick. Yung mga stick-stick lang.
Ah, pa-stick-stick lang. Well, well, well. Magkakaalaman tayo ngayong gabi sa ating game na ang Drawing Mo! Ayun na nga, susubukan natin yan. Ha? Sino sa inyong dalawa mas magaling? Sige nga.
Siya.
Ako na lang kasi stickman lang siya.
Totoo. Ayun. Okay, mabilis na naman ating game.
Okay.
Isa sa inyo magdodrawing, samantala isa naman ang huhula. Kapag nahulaan nyo ang mystery word, you are safe. Pero kapag hindi nyo nahulaan, aba, syempre may chance mag-steal ang kalaban nyo, which is me.
Ay, ikaw pala yon.
Okay? Iinom kayo ng itlog na sariwa kapag natalo kayo. Okay? Ang ating clue, title ng Hollywood movie.
Ay!
Okay.
Oh!
Devil Wears Prada, The Notebook.
Mahilig ba kayo sa mga Hollywood movies?
Yes.
Ayan. Okay, so ikaw na magdo-drawing, be? Roxie, go ahead.
Ako na.
Sige. Mauna lang draw.
Nakita mo na?
Ladies first. Bunot na.
Ah, Hollywood.
On my cue, bawal natin makita yan, my friend. Ready, set, go! Drawing na! Ayan na. Oh my gosh, ano kaya yan?
3.
Ang category nito ay Hollywood film, di ba?
3.
Okay.
Okay, ano yan? 3. 3.
3.
Orange.
Ayan. Ay, parang alam ko siya.
Ano yan? Parang sa babae ba yan?
Ano kaya yan? Ayan na.
Babe, ano yan?
Ay, alam ko na yan. Ay!
Ay, wait lang. Ano yan? Ah! Bomba! Granada! Sabog!
English!
Fire!
English!
Ah! Ay! Uy! Ghost Fighter!
Ah! What? Time's up. Alam ko na yan!
Babe! Open!
Blockbuster yan.
Ano ba?
Still. Alam ko yan, still. Alam ko yan.
Ano?
Napanood ko yan.
Ano?
Oppenheimer.
Ah!
Oo, at ang bida dyan si Emily Blunt.
Paano? Bakit ganyan?
Tama ba? Tama ba?
Pagsabog. Tama!
Tama! Oh, horror yan, di ba? Ay! Ayan!
Feeling ko sinabi niya sa kanya!
Di ba? O yan, napanood ko yan.
Yun yung kasabay ng Barbie.
Maganda yung pelikulang yan. 2023 movie yan, di ba? Best picture. Oh! Ayan, dahil natalo kayo, syempre ang iinom niyan.
Game!
Wala na bang second round?
Ito yun yung open.
Sana pala ako.
Yan yun, open.
Parang iba kasi sa...
Heimer. <laughs>
Okay lang yan!
Hoy, wala na! Inom na, be! Parusa na agad kasi ako nakakuha. Cheers muna kayo, syempre.
Alam niyo, sa TBATS lang talaga ko ito ginagawa.
Bakit? <laughs> Hoy, hindi mo yung ginagawa sa unang hirit. <laughs>
Yung last ano din yun, salted egg tsaka okra tsaka dinuguan.
Cheers!
What the? Atin ubusin?
Oo, ubusin yan. Itlog yan eh.
What the?
Baka magtampo yung itlog. Ang galing naman ni Roxie! Shuvee, ang daya mo naman, Shuvee. Ang galing-galing nga ng drawing yan, di mo nakuha. Oy! Galing! Ay! Oh my gosh, isang buo! Grabe! Ayan. Kaya sabay-sabay tayo, Roxie and Shuvee, na-TBATS ka! <laughs> Ayun nga, sinabi na sa akin yan kanina. Oo. Pero yun na nga sa akin, pinid kasi. Oo. Kaya yun. Sorry ha. At least itlog yun, healthy yan, di ba?
Paano pala? Okay lang, 2 piso lang naman ang posporo.
Bakit?
Bakit po?
Susunog.
Susunod.
<laughs> Manununog. O, dito na kayo. Maraming maraming salamat, Shuvee and Roxie. Palakpakan naman dyan. Balik-balik kayo dito anytime, ha? Samantala, narito ang ating Hugot of the Week na babasahin ni na Shuvee and Roxie. Go ahead, ladies. Sa mga single dyan, makinig kayong mabuti.
Huhulaan ko kung sino ang crush mo. May dalawang mata, pero walang pagtingin sa'yo.
Mga, sabi ng mga nanonood, mga bastos yan. <laughs>